Yun, magandang araw mga katapyok. Kaya natin i-run out yung ganitong positioning ng mga bola. Kaya natin ilagay bola mano sa area na to, mas maganda. Sa tirang kaliwa, ibabaw tayo dito. Yun, mukhang saktuhan lang. Medyo kontra tayo dito, kaliwa, ibabaw. Yan. So kung hindi tayo kumontra, baka pag ganun sa singko yung bola mano. So siguro ito, balik mano lang din ulit sa four. Kahit kurida lang. Yun. Masaktuhan lang. Medyo ilalim ko lang ng konti. Kanan. Ah, kaliwa. Ilalim kaliwa yun. Sorry. Tapos ito, kahit medyo pa ganun lang yung bola mano, okay naman. Kahit gitna lang. Medyo pasunod. Pwede. No, medyo dumiretso. Kaya natin paatrasin ng konti, mas maganda. Wala, hindi mapatras. Hindi kami stop ball. Pwede natin pahulugin. Pwede ko ilalimin para kung sakali medyo gumanon yung bola mano. Ilalim kanan. Yun. Para yung bola mano, palapit sa eight, hindi siya palayo. Kaya ko yung kurida. Ang pag kinurida ko kasi siya, at least papunta sa nuwebe yung bola mano. Ibabaw lang ako. Ay! Hindi ang tansya natin. At pala, yung taka ko na lang ilalim. Yung tingin ko kasi, parang pag tama rito, tama dito, papunta ron. Medyo ano pala, pag ganun lang. So yun, doon natin pahulugin. Pinahirapan tayo ng last ball.
Yun! Medyo maganda yung pagkakagapang, nadali natin. So yun, nakachamba tayo ng isang uh, run out. Uh, medyo sumalimuot nung huli, pero yun, okay lang. So yun, uh, may mga tips. Uh, makakatulong siguro sa pagpa-practice pag napanood niyo yung mga video na to. O yung video na to pag in-upload ko. So hanggang sa muli mga katapyok, maraming salamat.